Hello guys, ngayon po ay magluluto tayo ng ginisang bagoong alamang. So ito po yung alamang. Inire-ready na natin. Yan po yung hipon na maliliit. Tapos, lagay na tayo ng mantika sa kawali. Then, ito po yung mga ingredients natin. May bawang, may sibuyas, may kamatis, saka may asukal, yung brown sugar. Ngayon po ay inilagay na natin itong mga ingredients sa mantika, yung sibuyas saka bawang. Tapos isusunod natin ang kamatis. Ayun. Tapos haluin lang natin ang haluin. Haluin ang haluin. Tapos isusunod na natin ito ay ang alamang o yung hipon na maliliit. Yun. Then haluin natin lang ng haluin. At ang isusunod naman natin dito ay ang asukal. Ayan yung brown sugar na matingkad yung pagka-brown. Tapos haluin lang natin siyang haluin. Tapos lagyan natin siya ng sili upang maging spicy. So ito na po guys ang kinalabasan niya. Luto na siya. Ito po. Medyo paibasin lang ng konti. Then ready na siya.